Hi guys! Ayan, good afternoon, good afternoon po sa inyong lahat guys. At good afternoon din po sa aking Y T A family. Ayan, good afternoon po sa aking mga members. At good afternoon din po sa lahat na nanonood sa akin ngayon dyan. Good afternoon po sa inyong lahat. Thank you po sa pagsuporta lagi sa aking mga premieres <laughs> na laging ina-upload guys. Thank you, thank you so much. Good afternoon po sa ating lahat guys. Okay? <laughs> Ayun na lang guys, um, for today's video, ang ganap ko ngayong araw na ito guys. Ang ganap ko for today ay kumuha ko ng chining! <laughs> Ayan na naman tayo, dito na naman tayo guys. Ayan. Kumuha na naman ako ngayon guys ng business, uh, barangay business permit. So guys, um, ito na naman, syempre bagong taon, Uh, kailangan kumuha tayo ngayon ng uh, uh, barangay business permit. So ayan, ito na naman pagkaabalahan ko. <laughs> Pinagkaabalahan ko ngayon, ngayong araw na to. At uh, napansin ko na ito na naman ay may pagbabago syempre ng presyo. <laughs> Syempre may pagbabago na naman ng presyo, di ba? Tumaas na naman siya guys, itong aking uh, barangay business permit. So, nagtataka kayo guys kung bakit barangay, uh, barangay business permit pa lang ang aking kinukuha.
Kasi guys, ganito yan. Um, medyo maliit pa lang naman kasi ang aking tindahan. Almost two years and um, five months pa lang ngayon ang aking tindahan. So, kaya ito pa lang guys yung kinukuha kong um, barangay business permit na permit ko dito sa aking tindahan. So, tsaka, pangalawa guys, um, hindi pa ako ganun kalakihan ang benta ko. Hindi pa naman ganun kalaki itong tindahan ko guys. Kaya, um, parang assurance ko na lang din kasi itong may permit ako para sa aking pagtitinda. Ayan. Parang hindi rin ako nangangamba kung may maninita sa akin, ganun. Kasi kahit papaano kasi, meron din ako tinitinda dito ng mga alak. Pero hindi siya madami, mga pangilan-ilan lang, limang piraso, ganun. Yung ano ko nga lang, Red Horse nga lang, tig isang case lang siya eh. Ganun lang ang tinda ko guys. So, para lang ano lang, um, magkaroon lang tayo ng, um, ng papel dito sa ating uh, permit dito sa ating tindahan. Kahit na ito ay maliit lang. Kasi lalo na nasa residence, uh, nasa commercial kasi ako, nasa ano pa naman ako labas, di ba? Ng aking tindahan. So baka may manita, ganun. Meron tayong permit na hinahawakan. So, ito na nga guys, kanina ang pinagkaabalahan ko kanina, umaga, ngayon lang kami nakauwi. Ang dami na naman tao doon sa barangay. So, paano nga ba kumuha ng barangay business permit na katulad nito guys para sa inyong mga tindahan? So, ito guys, ayan. Ito kasi guys, ang una nyo munang gagawin bago kayo makakuha nitong uh, business uh, permit, barangay business permit ay syempre pumunta muna kayo sa H O A ninyo. Sa H O A, ang H O A guys ay Homeowners Association. Doon guys, meron kayong um, obligasyon doon na babayaran sa, syempre sa inyong uh, tinitin, uh, tinitirahan, ganyan. Ang doon kasi sa amin, dyan lang naman sa likod yung H O A namin. So, kada, kada kukuha ko talaga ng, um, ng barangay business permit ay talagang uh, magbabayad muna tayo doon sa H O A kung ano man ang babayaran natin. Like, sa amin dito, magbabayad muna ako ng um, monthly dues, ganon. Para maka-receive kayo ng maka-receive kayo ng uh, endorsement galing sa H O A. So, ayan guys. Ito yung endorsement, yan, ganyan.
Endorsement to guys para um, makakuha ka ng uh, barangay business permit doon. So, ito kasi guys, parang katunayan nila doon sa barangay na nagbayad ka ng, syempre, obligasyon mo dito sa H O A na sinasakupan ng area ninyo, ganun. Ang, ang siningil lang sa akin, ang binayaran ko doon guys sa, sa H O A ay uh, monthly dues. Yan. At saka, hindi ko, ano, kasi monthly dues lang naman talaga ang uh, sinisingil sa amin dito guys, sa uh, lugar namin dito. Di ko lang sure sa iba kung sa ibang lugar, syempre kung iba-iba naman kasi lugar dito guys, iba-iba, iba-iba naman tayong lugar, diba? Iba-iba naman tayong um, lug, uh, sinasakupan. Kaya depende yun sa H O A ninyo kung magkano yung babayaran ninyong um, uh, in, uh, babayaran ninyo doon sa H O A. So kailangan muna guys, pumunta muna kayo sa H O A um, bago kayo pumunta ng barangay. Kasi lalo na doon sa mga sa mga subdivision na nakatira, yun, mas mas marami kasing babayaran nun. Like bukod sa monthly dues, meron ka pang babayaran um, street light, sa basura, yun, yun yung mga obligasyon na dapat nating bayaran sa H O A. So, yun ang ating uh, una muna pupuntahan guys, yun dun sa H O A muna, which is yung uh, Homeowners Association. Ganun. Yun muna yun guys ang pupuntahan mo. Then, pagka iyon ay nakabayad ka na, yan, may resibo na ako, meron akong endorsement, go-go na tayo sa barangay ninyo, sa pinaka-main na barangay ninyo. Doon kayo kukuha ng barangay business permit katulad nito. Actually guys, ito, hindi pa rin yun matatapos ang bayarin. <laughs> Bago kayo pumunta doon, natural may pera pa rin kayong dala-dala dahil meron pa rin kayo doon um, babayaran. Meron, syempre yung um, may, may, may babayaran kayo doon na sedula. Ayan, katulad nito guys, sedula. At saka, um, meron pang katulad nito, may bayad ba, may bayad din sa business clearance, sa garbage fee. Doon doon naman namin doon ko naman binayaran ang uh, garbage fee. Yun yung yun yung ano nangongolekta ng basura sa uh, sa tuwing Wednesday tsaka Saturday yun. Binabayaran din yun. two fifty din yun. Tapos yung barang business uh, clearance, two fifty din. Then <clears throat> yung mayor's permit. Ito yun. Mayor's permit. Yan. Ito yun guys.
So, ito yung barangay clearance. Ito, oh, two fifty, uh, thirty pesos ito sa mayor's permit. Ito sa barangay clearance ay two hundred fifty pesos. So, tumotal siya guys ng nagkakahalaga ng five hundred thirty pesos lahat-lahat guys. Itong uh, binayaran ko. Plus yung sedula, ito sa sedula, ang total naman niya kasi dahil nga sa business tayo, kaya medyo mataas siya. Ang total niya guys sa sedula ay five hundred fifty-two point five zero. Yun. Yun ang, uh, yun ang binayad ko sa sedula. Sedula lang yun ah. <clears throat> Sa sedula lang kasi business kasi, pang business na. Kaya mahal siguro, mahal nga. Ayun ang guide binayaran ko. So dati guys, ang binayaran ko lang naman ay nasa eight hundred thirty po yata yung binayaran ko dati last year. Ngayon nagtaas na naman siya guys. Um, dahil siguro sa dinagdag nilang uh, ito, may, may binaya, may dinagdag sila, wala naman naka-indicate. Pero parang dati kasi eight hundred thirty something lang yung binayad ko dati. So yun guys, yun ang um, yun ang binayaran ko ngayong araw na to. Ang binayaran ko ngayong araw na to ay one thousand eighty-two point five zero ang binayaran ko sa sa dito lang pa lang sa pagkuha ng barangay uh, barangay business permit. Ito doon sa may H O A naman guys, ang binayaran ko lang ay ano forty pesos. <laughs> Endorsement lang naman guys yung binayaran ko. Ayan. Um, yung meron pang binayaran na one hundred twenty-four uh, for monthly dues. For the whole year na yun guys. So yun ang uh, mga babayaran nyo guys. Yun ang mga kailangan nyong dalhin. Siyempre yung pera pambayad. <laughs> Yun. At ballpen. <laughs> Yun. Dapat may ballpen kayong dala. Kasi syempre bawal magbaro-baro ballpen. <laughs> Ayan guys. Ito ngayon guys ang binayaran ko at pinag-aabalahan ko ngayon sa aking tindahan. Ngayon, um, bakit ba? Actually guys, pwede naman akong uh, mag-mayor's perm, uh, pumunta na sa City Hall at kumuha ng, uh, ng for mayor's permit. Kaso lang guys, syempre tinitignan pa rin naman natin kung an, kung ano, kung kaya ba ng ano ng Mag-, magkuha pa ba ng ganon? Kasi hindi pa naman tayo ganon talaga kalakihan ng ating tindahan. Kaya hindi pa ako masyadong uh, kumuha ng ganon. Hindi pa ako, siguro pag lumaki-laki pa, <laughs> ganon. Pag lumaki na siguro, no? Siguro kung basta may, may, mag, may mag-upgrade pa sa tindahan ko, baka doon ako kukuha na ng mayor's permit galing naman sa City Hall. Ayan, sa City Hall na yun. Kasi malaki na talaga guys. Katulad dito, mga araw na to, mga Monday hanggang, uh, hanggang Friday, ang kita ko lang naman talaga dito na dapat kota ko nga lang dito ay one K. Kaso lang, hindi talaga kinakaya ng one K sa isang araw lang. Kung lalo na kung matumal. Uh, nagbebenta lang ako ng five hundred, three hundred, <laughs> ganun lang. So, hindi na, kaya nga kung kukuha pa ako ng mayor's permit doon, eh, malaki na. <laughs> Ano pang ibang babayad ko doon at abonado pa. Kung ang tinda ko lang naman ay halos nabibilang pa lang, hindi pa naman ganun kalaki. Kaya susunod na lang siguro pa nag-upgrade na lang, or for example na may dinagdag ka ng, may dinagdag na akong business dito na um, ano na talaga sa need na ng mayor's permit ay talagang kukuha, kukuha talaga. Wala naman tayong magagawa. Kung makita nila, nag-survey sila, ganun. Kasi dito naman sa barangay guys ay tinatanong naman eh kung, katulad kanina, tinanong ako kung may tinda daw ba akong karne. Sabi ko wala akong tindang karne. At saka dun sa, kung may tinda rin ba akong gulay daw, sabi ko wala din akong tinda. Sari-sari store lang, maliit na tindahan lang po talaga yung tin, uh, aking um, tindahan, sabi ko sa kanya. So yun, hindi pa ako, um, tinanong kung magkano yung araw-araw na kinikita ko. Sabi ko, may quota nga po ko ng one K pero hindi naman talaga yun nare-reach. Kasi nga, hindi naman yun, hindi naman kasi ganun ka, kabili sa akin dito guys. Hindi naman ako ganun ka uh, mabenta dito. Uh, pag may tao lang talaga sa court yan. Pag may laro lang talaga sa court, doon ako nagbobonggang-bongga <laughs> nakita. Pero hindi naman ganun din kalaki. Um, umabot lang ng uh, four, uh, four, four ganun o three, three, five, mga ganun lang naman yung kinikita ko lang din naman. Kahit na yung iba kasi um, kumpleto naman, pero hindi rin, hindi rin nare-reach yung talagang malaking malaki talaga. Lalo na siguro, lalo na nga guys kung Pasko, wala naman ako talagang, hindi naman ako talaga malaki ang kinikita ko talaga guys. Kaya parang ordinary days lang ang Pasko tsaka New Year sa akin ito. Kahit na meron tayo dyang um, alak na pangilan-ngilan, yan, ganun. So yun ang aking, um, ang aking um, Purpose lang kung bakit ka. Siyempre, hindi pa tayo kumukuha ng mayor's permit. Kasi pag mayor's permit na, kailangan meron ka na talagang malakihang mga, mga, mga paninda mo, medyo ano na, diba? Marami, maraming marami na talaga. Ma, kung kumbaga, ang kinikita mo na sa loob ng isang araw ay nakaka, nakaka ten K ka na, may, ang kota mo ten K na talaga, tapos kita mo talaga ay lumampas sa, to, sa ten K, yun na talaga. Tsaka kung nakikita kasi ng, ng ano, sa tindahan mo na punong-puno ka talaga, siyempre maano ka na din na kumuha ka na ng mayor's permit, diba? Lalo na kung meron ka pang ina-upgrade sa tindahan mo. So, ako kasi ngayon, ayan, dito muna tayo sa business, um, barangay business permit. <laughs> Kasi, uh, mali pa lang naman tayo guys. Nasa two years and ano pa lang naman ako. two years and five months pa lang halos ng tindahan ko. At konti pa lang talaga ang <laughs> tindahan ko guys. Yan, na nag last year, in hospital yung anak ko guys. Ayun, medyo nabawasan yung aking um, pondo dito sa aking tindahan. Gawa na, yun nga, na hospital yung anak ko nun guys. At saka, uh, need, uh, talagang lahat ng pera, lahat ng um, kinita ko pati sa ice cream guys ay um, napunta talaga siya, na, napunta siya sa hospital. Kaya, ayun, ngayon, inuunti-unti ko siya ngayon na na magdagdag ng, dinadagdag daw yung mga tubo, yan. Ini-, iniikot-ikot ko na lang guys kasi yun nga, um, may nangyari nga kasi last year yung anak ko na hospital siya. So, um, kaya ato pa konti-konti, inaano ko na lang, um, din, inano ko, uh, ano ito, dina, niro-rolling ko lang yung puhunan ngayon guys. So, um, inantabayan ko na lang ngayon <laughs> second sahod ko. <laughs> Kung makakasahod. <laughs> Kung may sahod. Ayun, yun. Pandagdag na lang din siguro ulit dito sa tindahan. So, yun ang ganap ko ngayon. <laughs> Ganap ko ngayon for today. Na ito, pagkuha ng permit. Ayan. Pagkuha ng permit. Ayan, tingnan nyo yung mukha ko. <laughs> Ayun o. <laughs> Pagkuha ng permit, guys. Ayan. Para meron tayong may pakita sa kung sino man na mag-inspeksyon. Ayan. Kasi meron kasi mga tindahan na in-inspection na kasi. So, para hindi naman tayo nangangamba na sa mag-inspection na kung sino man, ay meron tayong maipapakita uh, barangay business permit. Kahit basta permit. <laughs> Uh, di ba may permit pa rin tayo, di ba? Kasi yun nga, yun ang binabatay nila dito sa mga nagtitindahan dito. So, kung wala kang permit, eh wala ka. <laughs> Di ba? Siyempre, pakukuhanin ka pa rin. Kahit na maliit lang yung tindahan mo, pakukuhanin ka pa rin. Kung ikaw ay, di ba, masisita ka. Ayan. Pwede naman akong kumuha ng mayor's permit kung ma-upgrade na to. Meron naman, ganon din ang, ganon din ang ano guys, ganon din yung ano niya, ganon din yung process niya. Kukuha ka pa rin sa H O A, ng mga, ng endorsement, tapos magbabayad ka din ng mga obligasyon mo doon. Tapos, dire, pagka nakakuha ka ng endorsement, kukuha, pupunta ka ng barangay, magbabayad ka na nga ng ganito, ng barangay business uh, clearance, saka barangay business permit. Ayan. Magbabayad ka doon, tapos pupunta ka naman ng, ito naman guys, pupunta ka ng, yun na nga si City Hall, at dadalhin mo rin tong si barangay clearance at saka barangay business permit, dadalhin mo doon. Ayan. Ito rin ang dadalhin mo papunta doon sa kay mayor's permit. <laughs> Ito rin yun guys. Kaya, anytime naman, pwede ako mag, ano ko doon, mag, mag-process ng, pero, titingnan mo rin nga yung flow ng tindahan mo, kung upgrade na ba o malaki na ba talaga. Okay? Gets? <laughs> Diba? Yan ang kailangan yung, um, yun ang kailangan nyo pa rin tignan sa inyong tindahan guys, kung kaya nyo nang kumuha. Pero kung halimbawa naman, hali, uh, let's say naman, kung nasa sulok lang naman kayo ng uh, looban, nasa, maliit lang talaga, as in, parang window type lang yung tindahan mo, pwede na naman yun na hindi ka naman kumuha. Pero, syempre, nasa bungad ka na nga or bago pa lang naman, pwede naman yun. Basta, syempre nga, kung may sumita nga sa tindahan dahil ikaw nga ay nagtitinda nga, eh, yun lang. Ma- magiging ano rin sa'yo yun, na kukuha ka pa rin at kukuha pa rin ng permit mo para sa iyong tindahan. Wala ka pa rin choice. <laughs> Ganun yun. Ganun ang ating, ganun ang process ng, ng ating uh, pagbabayad dito ng tax. <laughs> Tapos pagdating naman ni December, eh, wala ka naman kahit isa man lang kalendaryo dyan. <laughs> Yun lang ano. Katulad dito guys, tumaas na naman ang singil sa akin ng ni business clearance, ni, ni barangay business clearance ko, di ba? Itong darating na Pasko, wala na naman ako, ano, kahit kalendaryo wala. <laughs> Yun lang, yun lang ano. Pero okay lang, singil lang. Ang aking uh, agenda ngayong araw na ito guys, ang ang pagkuha ng barangay business permit. Ayan, napaka-importante nito guys sa ating tindahan. So ayan, bye-bye na guys. <laughs> Bye-bye. Ayan na guys.
At yun na nga guys, sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan na guys. <laughs> At pakihit nyo na rin guys ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin. At please guys, no skip ads po para makabayad po ko ng barangay clearance <laughs> next year. At please guys, no, sana naman no skip ads para makabayad po ko ng barangay business permit ko. <laughs> Dito na kinuha sa, sa ano na. Uh, para pandagdag ko po ito sa barangay business permit ko sa susunod na taon. <laughs> Kaya guys, please no skip ads guys. Thank you. <laughs> Thank you po sa, syempre pandagdag na rin po yan sa aking um, uh, revenue guys. Kaya please no skip ads guys. Pandagdag na rin yan sa aking revenue para may pambili rin po ko ng aking mga paninda dito sa aking tindahan. Wow, baka mag-upgrade tayo, di ba? Sana makapag-upgrade na. Oh? <laughs> Di ba? Nakakaano rin ang, ang ganda rin kasi nag-upgrade ka na nag-upgrade, di ba? Sa inyong tindahan para makakuha na tayo ng mayor's permit. Ang laki-laki kaya na, ang laki ng gagastusin na naman nun guys kay mayor's permit. <laughs> Kaya kailangan, syempre, ang inyong tindahan na guys ay upgrade na at malaki na talaga ang inyong kinikita. Talagang nasa twenty K, mga ganon, sa isang araw, di ba? <laughs> Sa isang araw, twenty K, di ba? Sana all. <laughs> So, yun na nga guys. Um, bye-bye na. Dito na po. Uh, no skip ads guys, ah. <laughs> Thank you guys. Thank you sa aking Y T A family. Ninang Miss Jen. Thank you, thank you so much. I miss you na. Okay, bye!